Super good news, mga kabayan, kinumpirma na ang NMESIS o Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System ng Amerika ay mananatili sa bansa. Philippine Marine Corps, pag-aaralan ng mabuti ang paggamit ng nasabing ship killer ng Amerika. Ang dami ng iniwan ng Amerika sa Pilipinas. Typhoon missile, nasa Pilipinas pa rin. Ilan sa mga HIMARS. At ngayon, ang NMESIS naman. Wow na wow, isang senador gustong suntukin ang isang senador ng Pilipinas. Aba, matapang sa kapwa Pilipino. Pero sa ginagawang pang-aapi ng China sa mga Pilipino sa West Philippine Sea, ang tahimik lang nila. Bakit kaya? Philippine Navy pinapaalis ang lahat ng mga maritime asset ng China sa mga karagatang sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Japan, formal nang inaprobahan ang Reciprocal Access Agreement sa Pilipinas. Japan Self-Defense Force at Armed Forces of the Philippines military exercise tuloy na tuloy na. Hindi lamang US Forces at Australian Forces ang madideploy sa Pilipinas, kundi maging ang puwersa ng mga Hapon, balik Pilipinas na rin. Israel, sekretong ipinadala ang mga Patriot missile nito sa Ukraine. China, kumpirmadong nagsusupply ng ballistic missile fuel sa Iran. Naku po China, biruin nyo lang ang ibang mga bansa, wag lang ang Israel Defense Force dahil iba magalit si Prime Minister Netanyahu, baka magsisi kayo. Kinumpirma naman ng hukbong dagat ng Pilipinas na ang ship killer ng Amerika o ang NMESIS o Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System ay mananatili sa Pilipinas. Patuloy na ginagamit ng Philippine Marine Corps ang isa sa game changer na anti-ship missile ng Amerika upang magsanay. Ayaw mang sabihin ng Philippine Navy kung saan inilagay ang nasabing sistema, pero ang mahalaga, ito ay nasa Pilipinas pa rin. Ngayong Kamandag 2025, not just one, kundi dalawang NMESIS ang dineploy ng Amerika sa bansa sa patuloy na pagtutol ng China sa pagdeploy ng malalakas na armas pang depensa. Mas parami pa ng parami ang mga missile system na dineploy ng US forces sa Pilipinas. Para lang sa inyong kaalaman, mga kabayan, ito ang mga missile system ng Amerika na nasa Pilipinas pa rin. Ang Typhoon Missile System, HIMARS o High Mobility Artillery Rocket System, NMESIS at ang MADIS o Marine Air Defense Integrated System. Ang mga missile system na ito ay merong iba't ibang kakayahan sa depensa na magpapalakas sa seguridad ng Pilipinas.
This is to confirm that the Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System is still within the country, and it will continue to be used by the Philippine Marine Corps for training purposes. Remember that the NMESIS is a anti-ship system, ship interdiction system. So this will be extremely helpful if amphibious raids or amphibious landings are planned against our country. The presence of the NMESIS in our country is only a deterrent to anybody who intends to conduct illegal, coercive, aggressive, and deceptive actions against the Philippines. Otherwise, it's just a military equipment that we use for training.
Sa ibang balita naman, Philippine Navy pinapaalis ang lahat ng Chinese maritime na nasa loob ng West Philippine Sea. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Navy, ang mga barko ng China na nasa loob ng mga karagatang sakop ng teritoryo ng Pilipinas ay dapat umalis sa mga nasasakupan ng ating bansa.
The statement that no foreign power should interfere In the West Philippine Sea is very true. It is for that same reason that the Chinese Communist Party and her agents in the maritime domain, the PLA Navy, the Chinese Coast Guard, and the Maritime Militia, should leave the maritime zones of the Philippines. They are the foreign power interfering in the West Philippine Sea. As our Secretary of National Defense mentioned, they have not received any support from any country of their actions in the West Philippine Sea. We will keep performing our mandate, not only us, but with support from other like-minded nations. And again, as the SND mentioned, we have received a lot of support from other countries for our stand in the West Philippine Sea.
Good news na good news mga kabayan, Japan, inaprobahan na ang Reciprocal Access Agreement sa pagitan nila ng Pilipinas. Pinapayagan na ng Japan ang pagpadala ng mga sundalo nito sa Pilipinas para sa joint military exercise. Ikinalulugod ng Pilipinas ang pag-aproba ng Japan House of Councilors sa Reciprocal Access Agreement. Ikinasa ng dalawang magkaalyadong bansa ang kasunduang ito dahil sa pang-aangkin ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea at maging ang mga teritoryo ng bansang Japan. Ang Reciprocal Access Agreement ang daan at magiging tulay ng Armed Forces of the Philippines at Japan Self-Defense Force upang palakasin ang seguridad ng First Island Chain. Ngayon, hindi lamang Amerika ang magkakaroon ng military exercise sa Pilipinas, kundi maging ang bansang Japan. Problema ng China, mas dumoble pa.
We look forward to this because it will allow the AFP the opportunity to be able to interact with a first world country in terms of military to military activities. It will afford our men and women the opportunity to be able to have hands-on training with modern weaponry. And it would also be an eye-opener to us on what there is as a way ahead for the Armed Forces Modernization Program.
Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, okay ba sa inyo ang alyansang Japan at Pilipinas? Sa ibang balita naman, Israel sekretong ipinadala ang kanilang mga Patriot system sa Ukraine, isang air defense system na mula sa Amerika. Kinumpirma ng Israel ambassador sa Ukraine na ang mga Israeli Patriot system ay aktibo nang ginagamit sa Ukraine. Huwag na kayong magulat kapag ang mga susunod na makakalaban ng Israel ay China. Kahit na pinagbawalan ng Amerika na magbenta ng mga sangkap sa paggawa ng mga ballistic missile ang ilan sa mga kumpanya ng China, patuloy pa rin sinusupply ng Chinese company ang Iran. Malaking kabuuan ng materyales ang inorder ng Iran sa China upang makabuo ito ng nasa 800 ballistic missile. Manggagaling ang mga materyales mula sa isang kumpanya na nakabase sa Hong Kong. Nang tinanong ayon sa Chinese Foreign Ministry, hindi daw nila alam ang nasabing kontrata o ang pag-export ng nasabing chemical. Ganyan naman talaga ang China mga kabayan. Pera-pera lang. Tinutuligsa nila ang Amerika na nagbebenta ng mga armas sa Taiwan, Pilipinas at Japan. Pero China mismo ang siyang dahilan kung bakit merong mga mapinsalang missile ang Iran at mga proxy nito. Sa ibang balita naman, senador ng bansa nagpakita ng tapang sa kapwa senador ng Pilipinas. Sana ganyan din ang tapang na ipinapakita nila sa Senado kapag binibira ng water cannon ng China ang mga otoridad ng Pilipinas, kapag ginigitgit ng China Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas at mga mangingisdang Pilipino sa mismong nasasakupan ng ating bansa. Huwag nating Ipakita ang tapang natin sa kapwa natin mga Pilipino. Ipakita natin doon sa West Philippine Sea kung saan inagaw ng China ang ating mga karapatan sa ating karagatan.
The members so mentioned is well taken. Chair now again reiterates its ruling. The chair will suspend the session until 6 p.m. This evening in order to afford. Sorry, gaano katagal ba nyo kailangan magbihis? Forthwith, di ba?
Laban Pinas.